Siguro kung sobrang init ng rice mo, okay lang. Basta sa akin kasi hindi ko bet. Ayan, ganyan yung mga bet ko. So, nilagay ko yan yung ano, tinidor. Diba naluto na yun kanina? Then, yan yung ginamit ko mag, ano, magbate ng itlog. So, nilagay ko dyan para, kasi gagamitin ko, para mainit siya. <laughs> Nakalimutan ko mainit nga pala. Hinawakan ko pa. So, malapit na yun magluto ah, nang nilagay ko yung tinidor dyan. O, ayan. Tapos dumating yung asawa ko. O, ayan. Tapos na-amaze siya. <laughs> Char, na-amaze.
Wow!
O, kain na tayo. Kakain na din yung twins. Mga two P M to kanina. Guys. Kasi nag-milk lang sila ng morning. Then, ayan na naman, antok na naman tayo eh. Nag-milk, nag-loaf bread, tapos nag-eggnog sila, eggnog cookies. Ang dami yung milk niya.
Yeah.